Panibagong araw na naman tayo, mga mare. Maulan pa rin ang panahon ngayon. Binisita ko nga yung mga tanim ko sa labas. Hindi pa ako makapagbunot ng mga damo. Dumadami na naman sila. Nung bumangon na nga kami, ay nag-asikaso na ako agad ng aming kakainin para sa agahan. Pagkatapos namin kumain ay ganun pa rin, naghugas pa rin ako ng mga pinggan. Araw-araw nga, paulit lang ating mga gawain, mga nanay. At bago nga ako maghugas ng pinggan, ay binabad ko na muna tong inodoro namin doon sa chemical na ginagamit ko para sa paglinis dito sa aming CR. Marumi na naman kasi ang aming CR, naluluka na naman ang aking mga mata, nanlalaki na naman. At pagkatapos ko nga maghugas ng mga pinggan, ay nagwalis na ako at ito na agad ang inasikaso ko. Naglinis na nga ako dito sa aming CR. Inalis ko na nga muna yung chemical na ginamit ko sa pagbabad ng inidoro at tiles. Binanlawan ko na muna ng tubig kasi masyadong mahapdi sa balat. Nangangati ako. Pagkatapos nga, ginuskos ko na ng may sabon. Ang gamit ko sa paglilinis lamang ay steel wool. Inuna ko na nga muna yung mga pader, pagkatapos yung inodoro. Pagkatapos ko ngang maglinis ay lumabas na ako ng CR at ito ang bumungad sa akin. Tingnan nyo naman ang ginawa nitong bata. Katapos ko nga lang magwalis at magligpit ng mga laruan ay paglabas ko ng CR, ito na naman, ang kalat na naman ulit. Sabi ko nga kay Manoy ay maligo na kasi tapos na akong maglinis. Pero bago nga siya naligo ay pinaligpit ko na muna sa kanya itong mga kalat niya. Sabi ko ay hindi pwede na ako ang magligpit dahil ikaw ang nagkalat niyan. At habang nagliligpit nga siya ng mga laruan niya ay kinuha ko na muna yung tuwalya at kumuha na rin ng bihisan niya. Pagkatapos niyang maligo ay binihisan ko na rin siya. Pagkatapos niyang maligo ay sarili ko naman ang inasikaso ko. Pagkatapos ko ding magbihis ay ito na. Ito na ang pinagkakaabalahan ko na naman itong aking negosyo. Inihahanda ko na nga itong aking mga paraphernalia dito sa aking mini studio kasi magpipictorial na ako ng aking mga paninda. Ang lakas na naman ng ulan, mga mare. Ang lakas na nga ng boses ko pero pakiramdam ko ang hina pa rin dahil nga sa lakas ng ulan, ang ingay ng aming bubong. At habang ako nga ay nag-aayos ay ito na naman tong aming manoy nangungulit na naman sa akin. Picturean ko daw siya, umupo doon sa upuan. Wala na namang magawa kasi nailigpit na yung mga laruan. Kung hindi nga lang maulan ay sa labas ako kukuha ng picture. Kaya lang maulan, mababasa ako. Mas maganda sana talaga sa labas kasi hindi ko na kailangan ng mga ilaw, maliwanag na. Na nga ay tumigil na itong pag-ulan, wala nang hinto ang ulan. At sana sa araw ng pag-deliver namin ay wala nang ulan. O siya mga mare, hanggang dito na muna. Asikasuhin ko na muna itong aking mga paninda. Bukas ulit. Salamat sa panonood.